Hi guys, biyahing Davao ta, pero una sa tanan, dili ko ang driver ani. Pasahero lang ko nga nagampo nga umagma damlag makabalo na ko magdrive. By the way, kauban na ako ang akong mga boss, pero tulog sila tanan guys. Maong nakahigayon ko nga mag-video, sa mga wala na kailan ako, may pagkaulawon baya ko gamay. So, first time na ako nga makasakay sa front seat sa Grandia kay kasagaran ang naglingkod diri uh, bodyguard sa among boss. Maong dako akong pasalamat nga wala siya kakuyog kay ako ang mipuli karon. So, klaro ho na to. Lingkuranan lang akong gipulihan guys. Dili ang trabaho isip usa ka bodyguard. enjoy nato ang music samtang ni enjoy sa nato ang view dali. gikan sa Davao pauli na sa South Cotabato